So yun guys, change oil, change oil muna tayo ngayon para yung motor natin ay iwas sa ano, uh, sira ng motor. Maganda kasi itong change oil, change oil natin mga motor natin para lagi siyang ano, healthy. Kung sa tao, kailangan lagi naka-vitamins, laging change oil. So medyo, medyo maitim-itim na yung langis. Talagang gantong langis, mga change oil na talaga ito. Siguro nag-udo siya na nasa one point seven kilometer bago ang change oil. Uh, ganun kasi ako mag-change oil siguro mga ano, per kilometer kasi hindi mo ang change oil, hindi mo pwede yung per month. Ba, sige ka lang takbo pero yung kilometer hindi mo na napapansin. Hindi pala malayo na pala tinakbo mo. Kung, kung per month ang change oil mo, masisira ang motor mo niyan. Kung ang tinatakbo mo ay malalayo naman.
Nabalog Panga. Ha ha ha. Kamalas nanem hey ha ha.
At ito nga pala yung ginagamit natin lang langis. Ano siya, uh, Shell Advance Long Ride. Uh, sa presyo niya ngayon ay siguro mga, mga ano, mga nasa four hundred. Yung ganito ang pagdiskarte natin ng pagbutas ng takip ng ano, para yung langis tuloy-tuloy ang daloy. Kailangan natin butasan sa taas saka doon sa kababa para yung hangin makapasok hangin. Yan, kita nyo naman, smooth na smooth yung pagbugo, pag, uh, paglabas ng langis. So, ayan, diskarte dyan para hindi yung parang ano, hirap siyang lumabas.
So yun, naubos na nga. Uh, ating paglagay ng langis. At kailangan na itong sairin kasi sayang din to eh. Sayang to. Oh, kada patak niya, piso isang patak niyan. Oh, ilang ilang patak yan, may tulo pa yan. Oh. Sayang din yan. Wala, alam nyo naman ngayon sa panahon ngayon, walang libre. At so ano yun ngayon, ah, tapos na tayo mag-change oil ngayon. Ah, kita nyo naman, ganyan karami langis, ah, pwede, pwede nating ilagay yan. Ang langis nito ay nasa one point three kasi sobrang laki ng makina ng Raider F I. Ganyan karami ang langis ng Raider F I. Thanks for watching!